Kambal. Anong lugar dito, te? Anong lugar ito? Anong lugar ito dito?
Lugar?
Oo.
26.
26. Ah. <laughs> Yan ang place. Hindi namin yung may mga Pilipina dito, mga ano, oh.
Sad na yung mga alaga niyo, oh. Gusto na nilang forward.
Gusto nang pumasok. Yan lang.
Ba, diretso.
Lahat may ticket.
Ayaw. Ayan sa'yo? Ayan sa akin eh. Ayaw. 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 Bukas ticket.
Balon. Di ko alam anong lugar ito dito. Number 23 daw. Ano? 23? Ano daw? Number 23? <laughs> Laki ng booking.
Abot, abot, this is fine. Ba't hindi nila dinala?
Nakikipagtalo pa sila, lahat pa tinawagan. Lahat na tinawagan, pati yung supervisor, lahat na. Naman kasi sa Dubai daw, nagpunta kami na ganyan, ganyan.
Ay, iba to,
Parang niya ang
Tapos,
iba to.
Dubai dito, ay Qatar to.
ayun nga lagi kinukumpara niya. Sabi niya, sino magbabantay sa bata kung walang magulang?
Dito.
Ipapasok na din yung bata, ika.
Hindi rin naman pwedeng pumasok.
Oh.
Hindi sila mananalo.
Kaya ayun, tinapatawagan yung ano. Ayun, may kausap.
Kahit sinong tawagan niya, wala.
Sari-sari.
Manager yung kausap. Ayun, may supervisor. Tapos ayun no, tinawagan na, may tinatawagan na ulit.
Dito? Tawagan nila yung ano, yung
Parang si Mang ay ano.
Kaya nga, kaya mo nakakahiya yung kasama yung mga yan. Ayan.
Bakit ngayon lang ba sila nagpa?
Ngayon lang, first time dito sa ano. Ay, sabi niya. Sabi ko, kahit daw kayo kako, hindi makakapasok. Kailangan mayroong ticket kako.
Ngayon lang sila.
Mayon lang dito, lagi sa Bahrain, sa Qatar.
Kahit naman palaruan, kailangan bayaran mo din ang nanay, di ba?
Hindi, ang iba kasi, free. Depende sa place na po anuhan.
Sa lugar.
Oo.
Ay, hindi naman, tignan mo naman, oh, ibang klase naman laruan, palaruan to, hindi naman to mall na ano, pa-video-video ka pa.
<laughs> Ayan o. Dinian na ako kung lumalabas dito, oh, kagaganda. Oh, punta dyan.
Dapat kahapon kayo, umupo na. Sarap. Ang ganda ng opening namin.
Ah.
Bago lang ba to? Oo. Bukas na kahapon?
Nung isang araw lang kami eh. Sa Bindumol kami kahapon.
Dadating lang namin. Lang ilang, kagabi, dalawang gabi pa lang ngayon.
Ang daming
Pantana talaga. Dagiga.
Sabi niya, pag hindi kayo papayag, i-refund na lang na, ikukunin lang namin yung ticket. Ano na daw sila.
Wala ka na makita palaruan ng
Kuripo talaga sila pagdating sa ganyan. Kuripo.
Naantok na oh.
Alin?
Una yata ang tatay.
Ha? Yan yung tatay mo?
Hindi.
Ano, hindi pa nagbayad?
Hindi pa, nakikipagtalo pa.
Babayad na lang, ayaw pa.
Nakikipag...
Ay parang ang gusto na lang daw iripan pag ayaw pumayag. Ang gulo eh.
What's your name?
Excited na mga bata.
Oh! Si Rin. Biniti. What's your name?
You want to go there? Come here. Galing na sila sa loob eh.
Eh, scan mo lang siya.
Ha?
Me, I'm not inside. No. How I come inside?
Kaya yun sa...
Ha?
Ayaw.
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 Ayaw, ayaw.
Gusto ko sa akin.
Ah,
Also, ayaw? You.
ayaw sa'yo. <laughs>
Alam mo na pindot mamaya. Tingnan mo yung kamay mo. Yun ang yan.
Oh, ayaw يعني الشباب. Okay.
Tapos, ano sabi nung dalawa, ano yung ayaw?
Halo.
<laughs> Ayaw, ayaw.
Ay, gusto mo yung punta.
Ha? Ayun nga, ayan nga mahirap kasama dyan sa kanila. Kung ayaw niyo, mag-uwi na kami ah.
Hotel kayo natuloy?
Ha?
Sa hotel?
Dahil ko
Ang kamalasan pa, unang hotel namin, nag-shutdown. Tapos, natulog lang kami isang gabi. Tapos, alisa na.
Ulit.
Kasi lipat ulit. Ano yung hotel natin ngayon?
Grand Lock.
Grand Lux? Ano na?
Grand Lock. Doon yung malapit sa dagat.
Mura lang yun.
Oo. Grand Lux.
Mura lang lang pa.
Mura lang yung grand na yun.
Parang 100 daw isang gabi.
Pamilya, buong pamilya kasi.
Ang dami kasi limang sasakyan kami.
Dami nila.
Sasakyan lang kayo kung ano.
Oo.
Ilang oras?
Ano, parang umabot ng
Galing pa kayo? Saan Saudi?
Saudi.
Are you guys okay?
Yes, sir.
You need water? I have it over there. You box.
Thank you.
Don't worry, sir. We need the water.
Don't worry. <laughs>
Pag sabi ni Richard.
Hello.